Kain na tayo. Ang ulam natin ay kalamansi. Ito, may nabalatan na dito. Kalamansi at saka bagoong. Oh, baka hindi kayo maniwala. Maganda to kasi ako high blood. Subukan ko yung mga mama, maasim ang kakainin. Ayan. May bagoong. Huwag lang masyado sa bagoong kasi maalat. Basta uh, kakain tayo ng bagoong, damihan natin ng tubig para hindi tayo magkasakit ng bato. Ayan. Mm. Mm. Kalamansi ah. Nabalatan na to. Sarap yung pagkaasim. Lagyan na lang natin dito kasi maliliit yung ano niya. Oh, ang sarap. Perfect yung asim at saka yung bagoong. Mm. Lagay na natin lahat. Yung kalamansi, gamot pa sa ubo. Mm. Sarap. Medyo maasim pero masarap. Bali, kinain ko na kalamansi, apat na piraso. Ang sarap.
Mm, ubos. Taob ang plato sa kalamansi. Mm. Kahit kalamansi lang ang ulam natin, busog naman ang tiyan. O, di ba? Uh, like and share, subscribe my channel YouTube Ka Edith Mina. Bye!